Mga pagpapagaling at pagkakaroon ng sakit. Pagdating ng gabi, dinala nila sa kanya ang maraming sinapian ng demonyo at pinalayas niya ang mga espiritu sa isang salita at pinagaling ang lahat ng may sakit. Ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ni Isaias na propeta, "Siya mismo ang kumuha ng ating mga kahinaan at nagdala ng ating mga karamdaman." Mababasa po yan sa Matthew chapter 8 verse 16 to 17. O Panginoon naming Ama sa langit, marami po salamat at talagang kami po ay buhay pa po ngayon. Binigyan niyo po kami ng biyaya ng pahinga at ngayong umaga, Panginoon, ay marami na rin po kami biyaya na nadarama. Nakapag-almusal po ang karamihan, nakapasok po sa trabaho ang karamihan. At Panginoon, naway pagbigyan niyo po kami ng oras sa oras na ito na kami po ay makapag-devotion at talaga maintindihan po namin ang salita na galing po sa inyo. Maraming po salamat, Panginoon, sa devotion na ito. At Lord, we pray all this in Jesus' name. Amen. Nagsagawa si Jesus ng mga himala ng pagpapagaling sa mga kadahilanang mas malalim kaysa sa pawiin ang lahat ng sakit na nangyari sa Palestine habang siya ay naglilingkod. Una, nagpagaling siya upang personal na makibahagi sa pagdurusa at karamdaman ng sangkatauhan. Alam niya ang panloob na damdamin ng mga tao ng paghihirap, pagkalito, kawalan ng pag-asa, at pagkabigo dahil sa sakit, at gusto niyang makiramay. Naranasan niya ang mga elementong iyon, sapagkat walang taong mataas na saserdote na hindi maaaring dumamay sa ating mga kahinaan. Mababasa po yan sa Hebrews chapter 4 verse 15. Pangalawa, pinagaling ni Kristo ang mga tao dahil naranasan niya ang kakilakilabot na epekto ng ugat ng sakit, ang kasalanan. Hindi niya nakikita ang sakit ng sakit at kamatayan nang hindi nararamdaman ang sakit ng kasalanan. Iniyakan ni Jesus si Lazarus. Mababasa po yan sa John chapter 11 verse 34 hanggang 36. Hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa pakiramdam ng hapdi ng kasalanan at kasamaan na nagdadala ng kamatayan sa lahat. Ang kasalanan at karamdaman ay parehong kumikilos bilang mga epekto ng pagkahulog at tanging ang banal na kapangyarihan ang makapagpapagaling sa alinman.
Ikatlo, ang ating Panginoon ay kinuha ang ating mga kahinaan at dinala ang ating mga karamdaman bilang isang preview ng mga pinakakahanga-hangang elemento ng kanyang kaharian, ang permanenteng pag-alis ng kasalanan, kalungkutan at sakit. Cross-reference po yan sa Revelation chapter 21 verses 1 hanggang 4. Ang kanyang pagtubos na gawain upang alisin ang parusa at pagkakasala ng kasalanan para sa kanyang sarili ay magiging ganap. Tulad ng kanyang pagbabagong anyo, kung saan ibinalik niya ang tabing sa kanyang laman at binigyan ang tatlong disipulo ng isang sulyap sa kanyang banal na kaluwalhatian. Ibinigay ni Jesus ang mga pinagaling at lahat ng nakasaksi ng magiliw na preview ng kanyang walang hanggang kaharian. Tanungin ang iyong sarili. Ang tanong ay hindi kung makakapagpagaling ba o hindi si Jesus, kundi kung bakit pinipili niya na minsan ay ipagkait ang pagpapagaling na hinahanap natin. Kapag ginawa niya, anong mga walang hanggang layunin ang maaaring nasa isip niya? Tayo manalangin. O Panginoon naming banal sa langit, tunay Panginoon na napakabait niyo at binigyan niyo po kami ng lesson ngayon. Panginoon, maraming salamat po na kayo po ay talagang kinarga niyo po ang aming kahinaan doon sa krus. Namatay kayo at nilibing para sa aming mga kasalanan. Ngunit kayo po ay nabuhay na magmuli at walang hanggang buhay na buhay po kayo ngayon. Panginoon, muli pinapanalangin po namin yung mga kamag-anak, mga kaibigan, mga malalapit namin sa buhay, pati mga kaaway, Panginoon. Naway sila ay tumanggap kay Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon para sila ay maligtas sa kanilang mga kasalanan na magdadala sa kanila sa dagat-dagatang apoy. And Lord, marami pong salamat muli. Patawarin niyo kami sa mga kasalanan namin. At naway, Lord, mas patatagin niyo po kami na hindi na po magkasala laban sa inyo. At Lord, na kami ay mas lalong lumalim ang pananampalataya para sa inyo. At ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesu Kristo. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa gty.org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.